Morning mga idol. Ito kami, ni Teltel, naglalakad sa pagtatalisan natin. Pagtatalisan. Wala pang talis yung mga hagdan na yan mga idol. Good morning nga pala sa inyo. Bisa mo, Til! Oh, wala. Til, pares kayo nakapaa. Wala. Asan? Ito bali. Ito. Ito yung mga tatalis natin mga idol. Ito. Kat. Yan. Yan yung tatalis. Akyat! Pares kami nakapaa eh. Pares kami nakapaa, til-til. Oh. Di. Bawal buhat kasi. Kailangan matutong umano sa hagdanan si Tiltil. Di ba, Tel? Di ba, Tel? Di ba, Tel? Ano? Dapat akyat si Tiltil sa hagdanan. Ito mga idol. Ano yung itatalis mga idol. Oh. Okay mga idol, oh. Nakita niyo yan. Ah, yan oh. Kita mo yan. Kung sino man ng architect, ayan oh. Ano yung hamba natin. Siyempre, yan, hanggang dyan ang tiles. Hanggang dyan ang tiles natin. Pag magtatalis talaga.
Daddy.
Si Daddy. Oh, ni Daddy. Ayan, idol oh. Oh. Diba? Oh. Oh, ayan mga idol. Tiles natin mga idol. <clears throat> Kids. Ito, 30. 20. Ay ano? Ang tag sa ito mga idol. <clears throat> Ang taga-idol oh. Makita, Tel. Ay, Tel, Tel! Si Daddy? No? Ay, no, mga idol oh. Ito. Ayan ha, tandaan nyo, ayan. Kailangan talaga may topping talaga yan. May topping talaga yan mga idol. Pag nagtalis ka, hanggang dyan ang tiles. Parang pinto pantay. Ah, hindi yung sabihin nyo na kailangan nipisan tapos may sungkalo dito. Talagyan ng hams. Talagyan ng hamsa. Tapos ito, mataas. Itong hallway. Mataas, hindi yung pwede. Oh, para makita nyo mga idol. Ayan oh. Oh, ayan mga idol oh. Oh. Ayan. Nakita nyo yan. Oh, ayan na. Tara, tara. Tel! Ayan. Mas mataas dito. Mas mababa dito kaysa dito sa kwarto. Putik yan sa amin eh. Mas mataas yung mas mababa yung kaysa yung mataas to eh. Sino ba naman tangang
May kahoy pa doon.
gagawa nun? Ah.
Diba? Oh, di ba?